So, ito na yung tindahan namin.
Ako try success.
Yan, sa mga bago pa lang sa channel ko, ito palang tindahan namin ay nasimulan namin sa puhunan na 2,700. Ayan, sa loob ng 8 taon. So, nag 8 years na nung December 27 din ang aming tindahan. So, nag 8 years na siya. At ito ay, hindi ko na mabilang kung magkano na ba ang kabuuan nitong laman ng aming tindahan. So, ayan. Dahil may mga bakante na nga, mga kasari. So, ayan ang aking asawa, siya ang naglilista kasi siya din ang mamimili mamaya. At syempre, kung ano lang ang kulang, ano ang wala, yun lang ang bibilhin. So, ang pinakamabilis na ano dito sa aming tindahan ay itong mga chichirya. Ayan. Tapos doon naman tayo sa ano, konti na lang natira sa Milo.
Cream o.
Oh, cream o. Wala nang cream o. Choco Tops. Tapos Presto. Oh, ang Choco Tops din.
Duha.
Oh. Tapos Presto.
Kristo.
Oh.
Pila usa.
Uso, cream o.
Manak ko.
Ah, kuan kaning Hansel.
Patibar. Yan.
Pajiber og gray, choco og pandan.
October. Ano ang sila eh?
Ah, dili lang. Okay. Kuan, wafer. O nana ning pansit kanto nakalista na.
Oh.
May pansit kanto na sad.
Des ubod biscuit.
Kalamansi.
Napam na cancel nila na.
O unya rin nakatura. Dayon.
Bopilo ano sila.
O napay wapilo og upat. Then kalamansi duha, isa ka original.
Pansit kanto kalamansi. Duha.
Then duha ka extra hot. Usa ka chili mansi.
Duha ka extra hat atong ko tulo na.
Oh, tulo. Oh, usa ka chili mansi. Tulo ka extra hot and usa ka beef noodles. De ay apili ni og kuan kanang cornstarch, ng cornstarch kami.
Nay, wa kung sa lagi sa kan.
Ah, wala.
Di ano.
Ang suka nga katong sachet wala na oh, nang gagmay kayo. Dayon dito sa powder ang surf na to. Aw nya ra na.
Sur powder pink lang duha.
Okay. Nana kay sito.
Ha.
So aray sa ta sa mga dilata kanang kuan katong dorin.
Dorin lima.
Iunom na.
Lima.
Oh. Unom ka dorin. So, yan diri tas dilata.
Family green.
Ah, 555.
Duha lima lima ko na.
Ah, duha ka family green.
Family. Usa ka green.
Tulo ka 555. Duha-duha ang senyorita red og kuan.
Ha?
Red og puwa senyorita duha-duha.
5-5 green.
Tulo. Dayon senyorita na dayon ayo lang sana ang puwa dungagi. Unya lima-lima sa napo na imong Ah, sige ikaw.
Senyorita. Iyon mo ko senyorita. Tulo-tulo.
Tapos as Fiesta Beef Loaf, Argentina nga kuan. Oh.
Kani.
Oh, unom na siya, unom. Dungag na dungag.
Ano? Green. Tignan dulu ha.
Sa Argentina.
Bati pagi kagi mo na.
<laughs> Sa YT.
A few inches later.
So ayan, mag-haul tayo ng napamili ni asawa. So kahapon pa to eh, hindi pa namin na-haul kasi busy. So ayan, may ano na tayo, may isang free. Dagdag kita na din yung isang ano, isang sito. So yeah. Ito ang laman ng isang karton. So bali nakapag-haul na ako kagabi at na-display ko na. Ito din. Yan, dalawang sito na ang free natin. So, ayan, biscuits. More on biscuits ang laman ng carton. So, dito din, may free. Oh, ang daming pa-free ni ano, Gaisano ngayon ah. So, ito ang laman ng carton. Oh, parang may ano din to ah, free din. So, 92. Yan, so 92 pesos. Ano na siya? 9 na piraso. So, mahigit sa 10 lang. So, ang bintahan ko sa Pancit Canton is 15. 15 pesos. So, lahat ng Pancit Canton, 15. So, ito yung laman. More on dilata and then biscuits and then noodles. Ayan, may ano pa dito, may GSM. Kaya pala ang bigat. Hindi ko kayang buhatin. So, update tayo sa ano, sa napamili ni asawa. Kanina ay habang ako'y tulog, nag-ano na si asawa, nag-display na ng mga kanyang napamili. So, dito tayo sa chichirya. Ayan na ang status ng ating chichirya section. So, naka-ano na, nakasabit na siya. So, dito naman banda sa ating mga concentrated juice. Ayan na, nakasaano na rin. Naka-display na yung mga concentrated juice. So, ito na yung status ngayon sa mga ano namin, sa mga paninda. Ito na pala ang status ngayon ng aming mga paninda. So, bali, nakapag-grocery na nga ang aking asawa. So, yung dating ilang pirasong Milo na lang. So, andiyan na, napuna na siya. So, nadagdagan na. So, nakapag-restock na tayo mga langga. And then, dito sa ano naman. Pero dito sa ating mga condiments, ay ayan, may mga bungi-bungi pa rin. So, wala ano, hindi nakabili ng, ito lang naman sa tuyo na ano, na junior size. So, yan lang ang update natin today.
Style ba? Ako na ito yung sila uy uy kay
Yung ka na yung pagkuhan Superman.
Imo ko pan flash.